Para sa aking balitang showbiz, hanggang ngayon ay dinadagsa pa rin ang pagbatikos si Aljur Abrenica kahit ilang linggo na ang nakararaan matapos itong mag-file ng kanyang Certificate of Candidacy para maging konsehal sa Angeles City, Pampanga. Sa Instagram post ng karelasyon na aktor na si A J Raval, nagkomento dito ang isang netizen kung saan kinuwestiyon nito ang pagtakbo ni Aljur. Ayon sa netizen, paano raw magsisilbi si Aljur sa mga taga Angeles City kung ang misis nga raw nito na si Kylie Padilla at dalawang anak niya dito ay iniwan niya? Sa komento ng netizen, sinabi nito na, tigas ng mukha mo, tumakbo ng eleksyon, eh sariling pamilya mo nga iniwan mo at hindi mo mapanindigan, taong bayan pa kaya? Laos na kasi kaya politika naman ang gagawing gatasan. To the rescue naman agad si A J nang sagutin ito ng mahinahon ang nasabing netizen ng, I will pray for you, God bless you and your family. Ngunit hindi ito tinigilan ng netizen at sinabihan si A J na salamat pero hindi niya raw kailangan ang dasal nito kung galing ito sa aktres. Ngunit hindi ito tinigilan ng netizen at sinabihan si A J na salamat pero hindi niya raw kailangan ang dasal nito kung galing ito sa aktres at baka mas kailangan pa raw ni A J ng dasal nila at kay Aljur na tinawag nitong laos at irresponsable, lalo na at hindi naman daw sila ang nangagrabyado ng pamilya ng karelasyon nito. Tinanong din ng netizen kung bakit ito ang sagot ng sagot samantalang hindi naman daw ito ang tatakbo sa eleksyon at kung makareact daw itong si A J ay parang ito raw ang legal wife. Hindi naman sumagot na si A J sa naturang buwelta sa kanya ng nasabing netizen. Kaugnay nito, bukas naman kami para sa panig ni na Aljur at A J.